Heart Evangelista, inamin na ang pagpaparetoke ng lips.
At para sa balitang showbiz, buong tapang na inamin ni Heart Evangelista na pinaretoke niya ang kanyang lips. Nireveal ito ng aktres sa pamamagitan ng pag-post ng video sa kanyang Instagram account kung saan makikita ang kanyang picture na batang-bata at cover ng isang magazine. Ayon kay Heart, lips lang ang naiba kung titingnang mabuti ang kanyang lumang picture at ang kanyang litrato ngayon, sabay sabi nito ng lips lang yung pinagawa ko. That's true. Ayon pa kay Heart, siguradong maraming hindi maniniwala na lips lang ang pinaayos sa kanya. Sinabi pa ng aktres na nagsasabi siya ng totoo at kung hindi raw naniniwala ang iba, ay hintayin na lamang ng mga ito ang judgment day. Dahil lahat daw ng parte ng kanyang katawan ay natural except sa kanyang lips. Gawa umano ng Panginoon ang kanyang mga mata at ilong, sabay sabi nito ng I swear. Isang araw umano ay kukuha siya ng resibo mula sa mga doktor na gumawa sa kanyang lips para mapatunayan niyang nagsasabi siya ng totoo.